Oo, yun oh. Parang biglang angat. Mm, fish on. Mm, fish on. Lipad siya eh. Uy, malaki-laki to. Ice chest. Uy, fish on na naman. Ah, ang daming barakuda yan dito mga mas. Mm, fish on. Grabe. Kalakas ba? Good morning mga master. Tayo ay magka-casting ngayon. Mama tayo kay Master ano, si Adventure P H. Siya naman yung kasama natin. Uh, matagal nating hindi nakasama <laughs> mga master. Parang dalawang buwan siguro. Or isang buwan mahigit. So ayun, may sinubukan kami spot dito. Hindi ko alam kung good ba tong spot na to. Ayan, sana makadali. Tara mga master, casting muna tayo. Let's go. Yan mga master yung gamit nating setup, ultralight setup. Good Catch sa Nonico. Tapos Shimano Sahara yung ating reel. Na F X yung spool. Tapos yung line na naka-spool dito six pounds na Eastern Hunter. Hydra Series. Leader natin fifteen pounds na Pioneer. Tapos yung lure natin yan po, Pudidi Minnow one na puro gasgas na. Tagal na natin ginagamit. Alright. Sana hindi siya agawin ngayon. First cast. Dito lang kami sa tabi-tabi ng bakawan mga master. Subok lang. Sakaling may mga ano, barakuda. Kaya wala, nagtitrip lang. Ah, mataas pala yung dun sa loob oh. Lupa na pala yun dyan sa loob. Oo, yun oh. Parang biglang angat. Mm, fish on. Fish on na mga master. Huwag lang makabitaw. Kuda na maliit. Ito na yung mga target dito mga master eh. <laughs> Mga kuda. Yan, medyo maliit siya. Pero pwede na rin, kunin na natin. Sir, lakad tayo. Medyo putik pala ito.
Medyo ano siya. Uy, fish on agad.
Sunod mo, sir?
Oh, ay nakawala. <laughs> Nakawala. <laughs> Sayang, lagabog na siya eh. <laughs> Torsilyo mga master. Yung mga ano natin eh. Target natin dito eh. Kaya tayo nagsiksisiksik dito sa mga papasok. Sa mga bakawan mga master. Sayang yun ah. Hindi na puruhan. Hmm, fish on. Lipad siya eh. Lipad. <laughs> Barakuda. Ito na yung target natin. Yan mga master. Barakuda. Pangalawa. Ngayong araw, Barakuda Gaming muna tayo. Dito lang sila sa mga malabo-labo yung tubig oh. Parang may mga nakalutang na pino. Pinong damo. Or ano ba yun yung labo niya. Diyan sila nakasilong. Kuha ng shell siguro yun kasi gilid-gilid lang sila. Mm, fish on na naman. Fish on na naman. Malakas-lakas. Uy. Malaki-laki to. Kaysa kanina. Uroy, uroy, uroy. Uroy. Mm-hmm. Nakakagat siya sa leader natin mga masero. Yan oh. Buti hindi niya napuruan yung leader natin. Pasaway. Tsaka itong leader kasi natin mga master, medyo ano to. Medyo makunat talaga yan siya. fifteen pounds ba naman yan na ano. Pioneer. Invisible. Legit ito mga master, yung Pioneer na to. Sa jigging. Ganito rin yung gamit ko. Pioneer din na ano, fifty pounds. Kaso naubos na.
Medyo ano siya, medyo may may ano siya, pricey siya. Medyo pricey siya kumpara sa mga ibang mga ano, mumurahin na ano, mumurahin na leader. Pero ano talaga siya, makunat. Matigas siya mga master, fluorocarbon talaga. Kaya highly recommended talaga mga master eh. Medyo pricey nga lang. Hindi katulad sa ibang ano. Pero yung mga mababang ano niya, mababang, kumbaga yung mga mabababang ano niya, yung capacity niya, kunwari mga fifteen pounds hanggang fifteen pounds, medyo mura lang siya. Mga around three hundred to four hundred ata, pero thirty meters lang kasi. Sa mga fifty pounds parang umaabot siya ng, ayun, meron dun oh. Sa mga fifty pounds umaabot ng ano, around seven hundred to eight hundred ata. fifty pounds or sixty pounds yun. Pero sulit din talaga mga master. Sulit din talaga yung ano, pera. Tibay din talaga. Hindi katulad sa mga ibang, oops, strike. Hindi katulad sa mga ibang leader line na nagamit ko na malambot. Masagi lang ng ngipin ng balo or barakuda, putol talaga. Kati talaga nung ano, buhangin. Nagsisi akong hindi ako nagmedyas ah. Grabe kakati. Iba yung ano ng buhangin dito. Para kasi siyang putik. Mag-fishing din sana talaga ako mag-isa ngayon mga master. Eh, nasakto ang ding ano, chinat ko si master. Sinubukan kong i-chat kung baka mag-fishing din siya. Maigi kasi talaga mga master pag may kasama, kaysa yung solo-solo lang tayo tapos biyahe tayo ng malayo. Maigi talaga yung mm, fish on. Fish on mga master. Maigi yung may kasama tayo.
Mas panatag. Mas panatag tayo, tsaka mas syempre mas panatag din yung mga naiiwan natin sa bahay. Yan. Pag naglagatok yung leeg mga master, pwede na yan, hindi na yan ano, hindi na makakakagat. Palagutokin nyo lang ang leeg para safe kayo. Tsaka safe din yung lagayan. Kaya pag ano sa ano, nakalimutan ko eh, kumbaga hindi ko naman nakalimutan pero nawala din talaga sa ano ko, sa isip ko na dapat pala nagdala ako ng ano, ng ice chest. Uy, pisyo na naman. Ah, ang daming barakuda yan dito mga master. Ah, bagaong ata. Bagaong. Bagaong mga master. Grabe ka ano, kalikot. Hindi ko na inano. Hindi ko na siya sineryosong iland kasi wala din. Papakawalan din natin. Mas maigi pag may ano eh, ice chest na may yelo. Kasi ang barakuda mga master, hindi natin pwedeng buhay-buhayin dyan sa lagayan natin. Kailangan talaga ano, ah, baliin natin para hindi siya makadisgrasya. Hindi niya rin masira yung net natin. Sa bagay, hindi naman niya basta-basta yan mapupunit, pero mahirap pa rin. Mas maigi na yung ano, sigurado tayo. Siyempre, pag binali natin yan mga master, wala na yan. Maganda pag yung may ice chest kasi hindi siya masisira. Lagay ka agad sa may yelo. Pero kung yung mga snapper, kanuping lang sana, walang problema kasi buhay yan talaga dyan. Kahit maghapon pa yan tayong ano, kahit maghapon pa yan tayong mag-fishing dito mga master. Kung nakalubog tayo ng ganto sa tubig, buhay yan. Basta ganyan yung lagayan. Sa mga nagtatanong pala kung fish strike na naman yun ah. Sa mga nagtatanong pala kung saan nakakabili niyan mga master, yan. Itong lagayan natin na ganito. Yan. Sa akin mismo mga master, P M nyo ako. Kasi gumagawa ako niyan.
Wag lang kayo magugulat sa ano, sa shipping, kasi medyo may kalakihan talaga yung shipping. Halos halos ano eh, lampas kalahati ng ano eh, ng price ng item, kasi yung item kano lang din yan. Magatamang ano lang din ako mga master. Tamang tubo lang tayo dyan sa item na yan. Yung mm, fish on. Ay, nakawala na naman. Barakuda na naman sana yan. Yung madalas inaatrasan kasi ng mga bumibili yung ano, yung shipping, shipping fee. Hindi ko rin pwedeng ilibre yung shipping fee mga master. Wala na rin talaga. Lugi, Eagles. <laughs> Parang pinamigay ko lang mga master pag libre yung ano. Abonado pa. Paglilibre ko yung shipping fee. Abonado talaga ako. Maatras sila sa shipping fee kasi nalal- pag nalalaman nila medyo may ano talaga kamahalan. Ang ano kasi niyan mga master, sabihin ko na lang para <laughs> ma-aware na rin kayo kung gusto nyo talagang bumili. Pag Luzon, around Luzon, tsaka Mindanao, one hundred eighty-five po ang shipping fee niyan. Mm, fish on. Grabe. Kalakas ba? Lipad-lipad lang eh. Mm. Dali mga master. Basta mga bandang Luzon, mga Luzon area tsaka mga Mindanao area, one hundred eighty-five po yan. Yung dito sa mga bandang Visayas, kunwari mga Negros Islands, uh, Negros Island, Cebu, ganyan, mga Leyte, ganyan, basta sa Visayas area mga master, ano yan? Uh, one hundred forty-five. Hmm, bali. one hundred forty-five po ang shipping. Yung dito sa ano naman, iba pa mga master yung presyo dito sa mga isla-isla. Kunwari mga sa Tawi-Tawi or sa, uy, strike na naman. Mga Dinagat Islands, ganyan. So yung mga isla, medyo may kamahalan din, mga two hundred yan mga master.
two hundred pesos yan ang shipping fee. Mas mahal sa mga isla, sa mga ano, ang Dinagat Islands ganyan. Kasi yan lang naman nasubukan kong ano eh, two hundred Dinagat Islands tsaka sa Tawi-Tawi. Yan, shout out po sa mga nag-order sa akin dyan sa Dinagat tsaka sa Tawi-Tawi. Shout out din po sa mga umorder sa akin na mga taga Mindanao at Luzon pati Visayas. Marami na rin sa akin nag-order mga master. Mm, strike na naman, grabe. Power. Ano lang talaga kasi mga master eh. Yung sa shipping lang talaga. Yung item, sakto lang yan. Sakto lang ang ano, price natin dyan. three hundred pesos mga master yung lagayan natin ng isda. Kaya kung kunwari nasa isla kayo sa mga Tawi-Tawi or sa Dinagat Islands, ready kayo ng five hundred pesos. Yung mga Visayas kayo, four hundred, four hundred forty-five. Sa mga Luzon or sa Mindanao, four hundred eighty-five. Parang kulang-kulang five hundred na rin. Kasi yan talaga mga master, wala akong magagawa. Ganyan talaga ang shipping fee. Aba, napakabilis naman maglalim nito. Kaiba. Mm, fish on. Mm. Grabe talaga kalakas ng barakuda ba? Ah. Oh, grabe, oh, lipad siya oh. Oops, wag kang sumugod sa akin. Baka makagat mo ko. Ang ganda yung pagkakakagat mga master. Yan oh. Subong-subo. Ay, subong-subo. Alright. As usual, bali leg. Basta barakuda. Yan oh. <laughs> Grabe, lupit. First time ko lang din nakapag-fishing dito. Testing lang namin ni master. Pas, maski siya, unang beses lang din niya nakapag ano rito. Fishing dito. Mag uh, explore, explore. Fish on. Ano kaya ito? Uy. Uy, barakuda na nga. Barakuda mga master. Saktuhan lang ang size.
Fish on mga master. Kakaon ko lang ng camera. Ay, kakaon lang ng camera. Pabalik na kasi tayong bangka. Eh, halos wala din mag-strike kaya pinatay ko yung camera para matipid natin yung battery natin para magamitin natin mamaya. Kadali pa tayo din sa gilid oh. Barakuda pa rin. So ayun mga master, magandang hapon sa inyo. Oras natin ay alas tres twenty-four. So update sa ating huli. Yan, nakawalong piraso rin tayo mga master. Kahit pa paano naka ano tayo ng panguwi. Yan. Maganda yung kain nila dun sa ilalim ng bakawan kanina mga master, medyo malalim pa. Pero nung yung last na hinintuan namin na bakawan, ano, wala na akong nadali mga master. Si master ang nakadali doon. Yan oh. Nakawalong piraso rin siyang ano, barakuda. Ayun. Yun, shout out kay Master C at C P H Adventure. Yan. Si Adventure P H pala. Nababaligtad ko eh. Si Adventure P H mga master, shout out sa kanya. Tapos ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. At sana abangan niyo po ang ating susunod na video. This is Prince Pudidi Fishing. Fish on. God bless.